Sa gitna ng kadiliman ng kasaysayan, naganap ang isa sa mga pinakamadugo at kontrobersyal na kabanata ng relihiyon, ang INQUISITION ng Simbahang Katoliko at ang ganting tugon ng mga Protestante. Sa panahong ito ng Renaissance, kung kailan dapat sana'y sumiklab ang liwanag ng kaalaman at sining, bumalot ang takot at karahasan dahil sa relihiyosong alitan. Ang Simbahang Katoliko, sa kanilang layuning panatilihin ang tunay na pananampalataya, ay bumuo ng mga tribunal upang tugisin ang mga inaakusahan ng erehiya. Kasama na rito ang mga sumusuporta sa Protestantismo. Libo-libo ang pinagpapatay, tinorture, at sinunog sa stake, habang ang kanilang mga aklat at aral ay pinagbawal. Ngunit hindi nagpatalo ang mga Protestante. Sa kanilang mga teritoryo ay binalikan nila ang mga Katoliko, sinira ang mga imahe, sinunog ang mga simbahan at tinugis sa mga pari. Nagkaroon ng madugong digmaan at masaker na lalong nagpalala ng alitan. Sa episode na ito, samahan ninyo ako sa paglalakbay sa madilim na kasaysayan ng INQUISITION at ng tugon ng mga Protestante sa isang kwento ng kapangyarihan, pananampalataya at mga sakripisyo na nag-iwan ng permanenteng sugat sa Europa.
当您需要帮助时，请联系乘务员。 Please contact flight attendants when you need help. 女士们、先生们，感谢您的关注，祝您旅途愉快。
Sa buong kasaysayan ng Europa, may isang panahon kung saan ang relihiyon ay naging sentro ng kapangyarihan, ideolohiya at karahasan. Ang INQUISITION ng Simbahang Katoliko at ang ganting tugon ng mga Protestante. Ito ang panahon ng Renaissance, isang yugto na dapat sana'y punong-puno ng liwanag ng sining at kaalaman. Ngunit sa likod ng sinag ng pagsulong, nagkubli ang anino ng alitan at pagdanak ng dugo. Ang Renaissance ay panahon ng muling pagsilang ng sining, agham at pilosopiya matapos dumanas ang buong Europa sa tinatawag nilang Dark Ages.
Ngunit sa gitna ng pag-usbong ng kaalaman at kultura, nahati ang Europa dahil sa relihiyosong mga alitan. Ang Reformation na pinangunahan nina Martin Luther, John Calvin, at Huldrych Zwingli noong ika-16 na siglo ay isang direktang hamon sa mga doktrina at kapangyarihan ng Simbahang Katoliko at ng Papa. Tumindig ang mga Protestante laban sa mga sistema ng korupsyon, pagbebenta ng indulhensya, at doktrinang itinuturing nilang labag sa Biblia. Subalit para sa Simbahang Katoliko, ang Reformation ay higit pa sa isang hamon. Ito ay isang erehiya, isang banta sa kanilang pagkakaisa, kapangyarihan at pananampalataya. Bilang tugon, inilunsad nila ang INQUISITION, isang sistematikong kampanya ng pag-uusig upang supilin ang sinumang itinuturing nilang kalaban ng simbahan. Ang INQUISITION ay isang institusyong itinatag ng Simbahang Katoliko upang tiyaking mananatiling orthodox ang pananampalataya ng mga Kristiyano. Ang madugong kampanya ng Spanish Inquisition. Ang Spanish Inquisition ay itinatag noong 1478 nina Haring Ferdinand at Reyna Isabella ay naglalayong supilin ang anumang erehiya sa Espanya. Sa simula, ang target ng Inquisition ay ang mga tinatawag na conversos o mga Hudyo at Muslim na napilitang mag-convert sa Kristyanismo. Ngunit pinaghihinalaang lihim na isinasagawa pa rin ang kanilang orihinal na relihiyon. Ngunit nang magsimula ang Protestant Reformation, napabilang na rin ang mga ito sa lista ng mga biktimang tinawag ng mga Protestante. Sa ilalim ng Spanish Inquisition, ang mga Protestanteng Reformist ay tinugis, tinorture, at sa maraming pagkakataon ay sinunog sa tulos sa harap ng taong bayan. Ang pagpapahirap ay ginamit upang pilitin ang mga akusado na umamin sa erehiya, habang ang mga hindi tumalikod sa kanilang paniniwala ay nahatulan ng kamatayan. Ang mga aklat na may kinalaman sa Protestantismo ay ipinagbawal. Ang mga sinumang mahuling nagtataglay nito ay maaaring hatulan ng parusang kamatayan. Ang Index Librorum Prohibitorum o Index ng ipinagbabawal na aklat ay inilunsad upang tiyaking hindi makakapasok sa Espanya ang mga ideya ng Reformation.
Ang Counter-Reformation ng Simbahang Katoliko. Sa harap ng lumalakas na Protestantismo, sinimulan ng Simbahang Katoliko ang Counter-Reformation. Isa itong serye ng mga reforma upang palakasin ang paniniwala ng mga Katoliko at pigilan ang paglaganap ng erehiya. Ang Konseho ng Trent, 1545 hanggang 1563. Ang Konseho ng Trent ay isang mahalagang bahagi ng Counter-Reformation. Dito, pinagtibay ng simbahan ang kanilang mga doktrina at nilinaw ang mga isyong tinututulan ng mga Protestante. Kasama sa mga reformang ipinatupad ay ang pagpapabuti ng disiplina sa mga pari at ang pagwawasto sa mga korupsyon sa loob ng simbahan. Ang Society of Jesus o mga Heswita na itinatag ni Ignatius of Loyola noong 1540 ay naging pangunahing sandata ng simbahang Katoliko sa pagpapatupad ng Counter-Reformation. Ang mga Heswita ay nagtatag ng mga paaralan at unibersidad na nagbigay ng edukasyon sa mga tao upang mapalaganap ang pananampalatayang Katoliko. Sa pamamagitan ng misyonaryo, umabot ang impluwensya ng simbahang Katoliko sa mga bagong teritoryo tulad ng Amerikas at Asya. Dito pinalakas nila ang kanilang presensya upang tiyakin ang kanilang tagumpay laban sa Protestantismo. Ang kasaysayan ng Inkisisyon at ang ganting ginawa ng mga Protestante laban sa simbahang Katoliko ay nag-iwan ng napakaraming aral para sa atin ngayon. Sa gitna ng karahasan, pag-uusig at digmaan na dulot ng relihiyosong alitan noong Renaissance, nakita natin ang mapait na bunga ng hindi pagkakaunawaan at pagkakawatak-watak. Ang tunggalian sa pagitan ng dalawang panig ay naging isang paalala na ang relihiyon na dapat sana ay nagiging daan upang mapalapit ang tao sa Diyos at sa kapwa ay maaari ring magdulot ng puot kapag ito'y ginamit upang itulak ang sariling interes. Sa halip na pag-ibig at kapayapaan, nauwi ito sa kaguluhan at pagkawasak ng buhay at kultura. Sa ating kasalukuyang panahon, marami pa ring hidwaan na may kaugnayan sa relihiyon. Ngunit, hindi ba't napapanahon na upang matutunan natin ang mga aral na nakaraan? Ang relihiyon ay dapat maging instrumento ng pagkakaisa at hindi pagkakahati-hati. Sa halip na ituon ang pansin sa mga pagkakaiba, maaari tayong maghanap ng mga punto ng pagkakasundo. Ang Renaissance period, sa kabila ng kaguluhan nito, ay nagturo rin ng mahalagang leksyon na ang tao ay may kakayahang umangat mula sa anino ng alitan at hanapin ang liwanag ng pagkaunawa at kapayapaan.
Higit kailanman ang mundo ngayon ay nangangailangan ng pagkakaisa. Sa pagtingin natin sa nakaraan, naway magsilbi itong paalala na ang karahasan at ang pagkakawatak-watak ay walang maidudulot na mabuti. Sa halip, ituro natin sa bawat isa ang halaga ng pagmamahal, respeto, at pagkakaisa, mga pagpapahalagang nasa puso ng bawat mananampalataya. Sa huli, ang tunay na pananampalataya ay makikita hindi sa mga digmaang ating ipinanalo, kundi sa mga pusong ating nabago, mula sa galit patungo sa pagmamahal at mula sa hidwaan patungo sa kapayapaan. Maraming salamat sa inyong panonood sa aming dokumentaryo dito sa INC AKO TV The History Channel. Kung nagustuhan ninyo ang kwento at mga aral na ating tinalakay, huwag kalimutan i-like ang video na ito at mag-iwan ng inyong mga komento. Para sa mas marami pang makabuluhang talakayan at kasaysayan, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong content. Magsama-sama tayo sa paglalakbay sa nakaraan upang matuto para sa mas magandang kinabukasan. Hanggang sa susunod nating kwento, maraming salamat at mabuhay kayo.